啊，
Luktan, nauubos na pala ang gasolina ng kotse ko. Pwede mo ba akong ihatid papunta sa lungsod? Naubos na ba ang gasolina ng kotse mo? Pero ang kotse mo, huwag kang mag-alala. May ipapadala ako kaagad para kunin ang sasakyan ko. Sige, tara na. Luktan. O kaya, bibigyan kita ng ibang sasakyan. Sasakyan mo. Naka-on ang sport mode. Oh Diyos ko, may sport mode pala ang sasakyan mo. Humawak kang mabuti. Pulis, hindi kami lumabag sa batas. Nagda-drive lang kami ng mga normal na sasakyan. Ikaw ba ang may-ari ng sasakyan? Ang may-ari ng sasakyan ay yung tumatawag ngayon. Tawagin mo siya dito. Hindi ako nagdadahilan. Nahuli ako ng pulis sa kalsada. Sige, kaya't dumating ako sa pinakamabilis na oras. Pulis. Ang kotse ko, medyo maingay lang ng kaunti. Pero legal naman ito, legal. Buksan mo ang hood. Labindalawang cylinder engine. Tinatawag mo ba itong legal na pagmomodify ng sasakyan? Pulis. Ang sasakyang ito. Huwag kang gagalaw. Umusog ka. Kailangan ng suporta sa daang Vietnam. May mapanganib na tao dito. Ang walang kwentang taong iyon. Ano na naman ba ang dahilan niya? Sabi ni Luktan, nahuli siya ng mga traffic police. Alam ko na agad yan. Ngolong, ano ang ibig mong sabihin? Sabi ni Luktan, humihingi siya ng permiso sa opisina. Pero umuwi siya sa bahay. At tinawag pa ang mga scammer na yun. Matapos makinig sa tawag si Luktan, nagmamadali silang lumabas. Ano ba ang balak nila? Alam naman ng lahat. Ano ang ibig mong sabihin? Lumabas sila para manloko. Nagtipon-tipon ang mga manloloko. Kung hindi manloloko, ano pa ang gagawin nila?
Pero bakit ginawa ni Luktan iyon? At sa tamang panahon na malapit na kaming maghiwalay, tiyak na gustong samantalahin ka niya. Kaya siya ay nagsagawa ng panloloko upang kumita ng maraming pera, upang mapigilan kang umalis. Oh Diyos ko! Si Luktan ay talagang isang walang kwenta at masamang tao. Kung siya ay manloloko at mahuli, maaapektuhan tayo niyan. Nguyen, kailangan mong tawagan siya, Tita Lei. Sa tingin mo aamin si Luktan? Anong dapat nating gawin? Dito lang tayo maghihintay na mamatay. Sa palagay ko, dapat na tayo ay umuwi na. At ayusin natin ang mga peking gamit na porselana. Kaya naman, wala na silang magagamit para manloko ng iba. At mabubunyag natin ang balak ni Luktan. Tama, tama, tama. Tama si Ngolong. Nguyen, Tara, bilisan natin. Sandali lang. Ano pa ang hinihintay mo? Kung mag-aatras pa tayo, hindi na tayo aabot. Kung tayo ang magdedesisyon sa mga porselanang iyon. Tapos sasabihin ni Luktan na tunay ang mga iyon. Ano na lang ang gagawin natin? Peke lang ang lahat ng iyon. Hindi mo dapat tulungan ang mga manloloko. Ganito na lang. May kilala akong sikat na tagasuri ng mga anti-gang bagay. Isasama ko siya para magsuri. Sinisiguro ko sa iyo na sa oras na iyon, malalantad ang tunay na mukha ni Luktan. Mabuti, mabuti, mabuti. Kung gayon, wala nang problema. Ngolong, maraming salamat sa iyo. Nguyen, ano pa ang hinihintay mo? Mga kagalang-galang na panauhin. Ngayong araw, inanyayahan ko kayong lahat dito upang maging saksi para sa akin. Ngunit may masamang pangyayaring biglang naganap. Magsimula na muna kayong kumain. Babalik kami kaagad. Ginoong Vuong, pasok po kayo. Diyos ko. Ano ba itong, ba itong lugar na ito? Ang mahirap na probinsyang ito ay wala namang magandang makikita. Ginoong Vuong, inanyayahan namin kayo dito para ilantad ang mga pekeng bagay. Huwag kang mag-alala. Sigurado akong babayaran kita ng buo. Tama, tama, Ginoong Vuong. Sana'y maunawaan mo. Sige, sige. Iginagalang ko rin si Direktor N G O. Kung hindi, hindi ako pupunta sa mahirap na lugar na ito. Ginoong Vuong, ang kabutihan mong ito ay hindi ko malilimutan. Sige, maupo ka. Kukunin ko ang iyong mga gamit. Sige. Natam, bilisan mo, painumin mo ng tsaa si Ji Vuong. Opo.
Ginoong Vuong, narito po ang inyong tsaa. Diyos ko, kailangan pa bang maghanap pa? Ito na ang kayamanan. Narito lang ito sa mesa. Ginoong Vuong, iyon ay isang ordinaryong tasa ng tsaa sa aming bahay. Hindi mo naiintindihan. Ito ay porselana mula sa dinastiyang Le. Kung tunay ang porselanang ito, ito ay walang katumbas na halaga. Sinasabi mo bang porselana ng dinastiyang Le yan? Nguyen, ilan bang pekeng porselana ang mayroon kayo sa bahay nyo? Bukod sa set ng porselanang tasa na dala ni Academic Ian Ma, may dalawa pang set ng tasa. Ang isa ay ito, at may isa pa. Nasa kwarto niya ang isa. Dalhin mo rito lahat para makita ni Ji Vuong. Nguyen. Ngolong. Kung walang problema, pwede ba akong mag-livestream? Okay lang, okay lang. Sige lang, Mister Mister Vuong. Notam, pakiusap, tulungan mo akong mag-video. Sige. Kamusta sa inyong lahat? Ang pinakamamahal na Vuong Thai ng lahat. Ako ay nasa ere na naman. Ngayon, gagawa ako ng ilang livestream para ilantad ang mga pekeng produkto. Sundan ninyo ako. Ito ay porselana. Kung titingnan ng mabilis, iyan ay isang porselanang tasa mula sa panahon ng dinastiyang Le. Lumapit ka, mas malapit pa. Lahat, obserbahan ninyo ito ng mabuti at tulungan ninyo ako. Kung ang tasa na ito ay tunay na antek mula sa pamilya Le. Ang halaga nito ay hindi matutumbasan. Dahil sa buong mundo, iilan lamang ang ganitong uri ng porselanang tasa. Hindi tama, ang tasa na porselana na ito. Bakit mukhang tunay ito? Nanay, ano ang ginagawa ni Ji Vuong? Ji Vuong. Inilalantad niya ang mga pekeng produkto. Nguyen, dapat tayong matuto ng kaalaman tungkol sa pag-eksamin. Maghintay lang kayo sandali, hayaan niyong doblehin ko ang pagsusuri. Ginoong Vuong, may resulta na ba? Diyos ko. Binibining Nguyen. Ang tasa na porselanang ito. Saan mo ito nabili? Binili ito ng asawa ko sa isang maliit na tindahan. Mabuti, mabuti, mabuti. Oh Diyos ko, ito talaga ang porselana mula sa panahon ng dinastiyang Le. Ginoong Vuong, ang set ng porselanang ito. Malamang peke lang ito.
Ito. Binibining Nguyen, sa pagpunta ko rito, narinig ko na nag-aral ka rin ng pagtatasa ng mga antigo. Tama ba? Noong nasa kolehiyo pa ako, nagkaroon ako ng subject na iyon. Limitado lang ang aking kaalaman. Kung hindi, hindi ko na kailangan pang imbitahan ka rito para magsuri. Mabuti, ang galing. Malapit na akong yumaman. Hindi ko inaasahan na may araw na magiging ganito ako kaswerte. Mabuti, mabuti, mabuti. Kaya pala, ang tasa na porselanang ito. Ito ay isang ordinaryong peke. Kahit na high class na peke ay hindi rin ito. Kung inanyayahan ninyo ako para mag-appraise ng mga antigo. Ngunit ang mga pekeng bagay na ito, talagang nag-aaksaya lang ito ng aking oras. Paumanhin, G. Vuong, medyo hindi lang kami sigurado. Kung sasabihin mong peke ang tasa na iyan, magbigay ka ng sertipiko ng pag-eksamin. Babayaran ko ang serbisyo mo. Ito. Madali lang ang pag... Ito. Madali lang ang pagbibigay ng sertipiko. Pero, kailangan ko munang paalalahanan kayo. Ang mga mumurahing porselanang ito, kung gagamitin mo ito sa pag-inom ng tubig, kung matagal itong nakatago, ang mga kemikal na sangkap sa porselana ay lubhang mapanganib at magdudulot ng malubhang epekto sa kalusugan ng tao. Sige, kung naniniwala kayo sa akin, tutulungan ko kayong ayusin ito. Ang mga pekeng produktong ito ay nakakasama sa kalusugan. Kasalanan lahat ito ni Luktan. Araw-araw siyang nagdadala ng mga basurang gamit sa bahay. Talagang mapanganib siyang tao. Sisirahin ko ito. Huwag.